Ah, ang tatanong ko po, kung halimbawang, halimbawang naligtas ka na, ah, anong gagawin mo sa bagong Herusalem?
Naligtas ka?
Oh, halimbawa po, nag- naligtas ka na.
Anong gagawin sa bagong Herusalem?
Opo.
Aba, maraming trabaho ron.
Ano po, Brother Eli?
Maraming ron. Alam mo, unang-unang trabaho ng maliligtas, hahatol ka sa mga anghel. Pag naligtas ka, hatulan mo yung anghel, bilyon-bilyon yun. Pagkarami nun. Pakinggan mo sa uno, unang Korinto sais, versikulo tres.
Hindi ba ninyo nalalaman na ating hahatulan ang mga anghel?
Ano, hindi nyo ba alam, sabi ni Pablo sa mga Kristiyano, nahahatulan natin ang mga anghel? Isa. Pangalawa, gaganap ka roon ng kaluguran ng Diyos, no? May pag-awit doon, may mga pagpupuri sa Diyos. At marami pang bagay na hindi natin maiisip ngayon. Pakinggan mo sa two nine ng unang Korinto.
Datapwat gaya ng nasusulat, ang mga bagay na hindi nakita ng mata at ni narinig ng tainga, ni hindi pumasok sa puso ng tao, anumang mga bagay na inihanda ng Diyos sa kanila na nangagsisiibig sa Kanya.
Mm. Ayun. Para sa umiibig sa Diyos, may inihanda ang Diyos na bagay na hindi pa nakikita ng mata, hindi pa naririnig ng tainga, hindi pa pumapasok sa puso man ng tao, nakahanda na yon. Kaya hindi ko kayang i-elaborate lahat yun, kapatid. Marami yun.
Yun na lang po, Brother. Thank you po.
Salamat.